Anong ganap sa mundo ng showbiz? Pinag-usapan ng husto sa social media ang daring bikini photo ni Kapuso actress Beauty Gonzalez na agad umani ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizens. Sa kanyang Instagram, ibinahagi ni Beauty ang kanyang kaseksihan suot ang napaka-revealing na itim na bikini bilang regalo sa kanyang asawang si Norman Crisologo, na nagdiwang ng kaarawan. "Happy birthday, Bambi," panimula ni Beauty sa caption ng kanyang post. "My gift for you today and every day for the rest of our lives is… Drum rolls please, me, no return no exchange. Love you," dagdag pa ng aktres. Sa comments section, kapansin-pansin ang mga reaksyon ng netizens, kung saan ilan ang tila nabulabog dahil muntik na raw sumilip ang pisngi ng langit ng aktres. Gayunpaman, may mga taga-suporta rin si Beauty na nagsabing may karapatan siyang mag-post ng anumang nais niya sa social media. Habang may mga naiskandalo, marami rin ang humanga sa confidence ni Beauty at binati siya sa kanyang pagiging fit at sexy.